Magandang araw muli sa inyo mga tropa at mga kaibigan. Yan, update tayo dito sa may Open Canal, Arnaldo Highway. Yan. At itong lugar na ito ay binuksan nila panandalian. At dahil may ginagawa sila dito sa loob. At itong Open Canal, Arnaldo Highway nito ay abang-abangan nyo lang next week.
Yes!
At maaari na po itong buksan. Yan. Tinatapos lang po nila yung nandito sa loob na kapiraso. At mamaya pupuntahan ko yan. Yan yung binuhusan namin nung nakaraan, ng isang araw. Yan, puntahan natin yan. At ito na nga yung sitwasyon dito. Okay na, ready to open na po ito. At pwedeng pwede nang madaanan. Ayan o, napakaganda na. Ito po yung ginagawa dito. Ayan, kaya binuksan panandalian dahil may mga kinukuhang lupa dyan sa may kabila. Yan, so inalisan ng jeep. Yan, may kinukuha po silang lupa para itambak doon sa may gilid. At maya-maya pa lang ay sasarhan na rin yan pagkatapos nila. At yung pagdaan dito, syempre, sa susunod na linggo, abang-abangan nyo po at mag-update po ulit ako dito. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, libre lang ang mag-subscribe. Ayan, o. At ito nga pala ang aking mga kasama. Ito yung nagbuhos kami sa lugar na ito. Yan, para makompleto na at kasama ito sa pag nag-open ay madadaanan na rin. Yan, binuhusan na rin po namin noong nakaraang araw ito. Itong lugar na ito. Ayun, o. At malapit nga po ito dyan sa may subdivision ng San Jose. Yan, kaya sa lugar na ito, yung pagbubuhos namin ay Maayos na maayos. Yan, dahil mainit pa. Ito, nabuhusan yung kabila. At sa sunod, ito naman yung bubuhusan. Itong gitna. Pagkatapos ng dalawang gilid. Yan, yung gitna po na yan ang bubuhusan. Tatapusin lang itong isang gilid na ito. Yan yung ating loader. Yan, no. At kapag ka po ito ay matigas na, isasabay po ito ng open diyan sa pag nagbukas na yung labas ng Arnaldo Highway. Yan. Yun, no. Shoutout sa tropa. Lakas. Yan, no. At lilinisin din yan yung mga tambak na yan kapag ka nag-open na po ito. Yan. Napakaganda na ito. Dire-diretso na. At kung makita nyo, meron pang ginagawa dyan sa may papasok ng Liora Homes. Ayun, no. Yan po ay bubuhusan na din. At yun po yung isa na ginagawa sa may tulay na maliit, dito sa may mga kawayan. Yan po yung tinatapos lang para madaanan na yan. Ayun, no. Yung pagbubuhos ng tropa. Yan. At tapos na. Susunod naman ako. At ito na nga, binalikan ko na yung mga binuhusan namin. Ayan, at okay na okay na. Puting-puti na. At pwedeng-pwede nang madaanan. Hintay na lang ang curing time niyan para po madaanan. At kapag ka po nag-open na ang lugar na ito, palabas ng Arnaldo Highway, yan, ay kasabay na po yan, yung may mga nabuhusan namin yan. Yan, yung lugar na yan. Aalisin din po yung mga tambak na yan para dire-diretso na yung mga sasakyan palabas. At ganun din yung papasok sa may open canal. Ayan po. At ito, kung manggagaling kayo dito, may harang pa yan sa may papasok ng Lancaster. Yan. Kapag ka po natanggal na yung papasok sa may Lancaster na yan, yung mga harang dyan, yan po yung sign na po pwede nang daanan itong lugar ng open canal. Yan. Ito yung aking pagpunta dito sa lugar na ito para tingnan yung mga nabuhusan namin.
Para makita nyo rin sa update na ito kung talaga bang pwedeng pwede nang madaanan. Pupuntahan natin yung may tulay na maliit doon sa may mga kawayan, kung goods na ba, kung natapos ba. Yan. Ayun, no. Okay na okay na ito. Ready nang ready na. Yan. Diretso lang po tayo. At yung mga tricycle guys ay hanggang dito rin lamang sa may labas ng may Alfamart. At dito sa lugar na ito ay magpaparada muna tayo. At lakarin natin yung tulay na binuhusan namin doon kung goods na. Ito naman yung may barracks nila, yan nasa may kaliwa na yan. At ito pong lugar na nilalakaran kong ito, ito ay concrete na. Yan. At yung binuhusan namin kagabi dito ay itong lugar na ito. Ayan. Yang may harang na yan, yang may maputing kalsada na yan o concrete. Yan po yung binuhusan kahapon lamang. Ayan, o. At ito lang yung kulang kaya hindi mapadaanan dito at saka yung mga tinatapos dito sa may gilid, yung mga barrier niya. Yan, ito ay goods na goods na. At ang sabi nga ni Kuya, shout out sa inyo. Yan po ay ready to open next week. Abangan nyo lang po next week yung pagbubukas nito na para madaanan. Yan, no.
Yes!
At ito lang po yung lugar ng tinatapos sa mga dito. At ito po kasi ay pinuwestuhan pa ng ating mga pumpcrete, kaya hindi agad nila binuhusan. Yan. At ang mga ginagawa pa po dito, itong nasa may gilid na ito. Yan, no. Yung barrier ay ginagawa po dito. Yan ang ginagawa ni Kuya. Shout out Kuya. At kung makita nyo yan, nasa may kaliwa na yan, yung concrete po na yan. Yan po ay nadaanan ng mga tropa nung magbuhos dito sa lugar na ito. Kaya po yan ay ready to open na. Pwedeng pwede nang gamitin next week. At sure na, hihintay na lang po yung curing time ng binuhusan namin ito para madaanan na ito. Yun, no. Napakaganda na, oh.
Goods na goods na. Malapad na malapad na yung daan. Yan. At wala nang sira. <laughs> Ito nga palang ginagawa dito, yan, sa may kawayan na ito. Dahil break time ang mga tropahan nung magpunta ko dito. Yan sila, mga nagpapahinga. Yan, shout out po sa inyo, kuya. At sa ating mga tropa ng Shamu Construction. Yan, shout out sa inyo. Yan, pahinga muna, pahinga muna, pahinga. Habang break time. Yan oh. Napakainit po ngayon. Yan po yung ating mga equipment sa may kaliwa na yan. Yan ay bako. At yung isa pong ginagawa dito ay itong nasa ilalim ng tulay sa may kaliwa. Yan. Meron po kasing ginagawa dito. Pero tignan muna natin dito. Yan. At goods na. Finish na. Ito, yan guys. Ang sinasabi ko sa inyo na ginagawa na lang dito. Yan pong tinatayuan ng heavy equipment na yan. Yan po ay isa sa mga kasama pa rin sa widening. Yan. Kapag ka po nalagyan na ng tulay ang lugar na ito, ayan, ay ipagpapatuloy ang pag-widening dito. Kung makita nyo, yan yung bubusan pa, may forma na. At yan po yung bubusan namin mamayang gabi. Yan. Goods na goods na. Ayun, no. Ang haba ng ginawang box culvert dito. Yan. At ang pagkaalam ko, yung kung ganong kahaba yung box culvert na yan, ay ganyang kahaba rin yung magiging daan sa lugar na ito. Ganyang kalapad. At ayun yung pagkaalam ko guys ha. Pero syempre, yan, nasa kanila pa rin kung pag nag-widening ba at tinapos na ito, pakabila dyan, ay ganyan nga yung kalapad. Yan. Yan lugar na yan, oh. Yun, oh. At ito nga po yung pangsamantala na ginawa at natapos na ang lugar na ito.
Dahil itutuloy naman yung kabilang ginagawa ng revetment at widening. Yan. Para madaanan na ito ngayong December holiday. Ayun, no. Sa mga dadaan nga pala dito, itong nasa may kanan na ito, ito ay gutter. Yan, oh, kung mapapansin nyo, kung didiretso po kayo dyan, huwag po kayong dire-diretso ang takbo dahil ito ay gutter ang lugar na ito. Pag lumawak na yung daan na ito, yan, saka po siguro itutuloy yung gutter na yan. Kung mapansin nyo, yan, oh, yan po yung ginagawa. Ganyang kalapad muna. Pero sa may gutter po dyan, yan po yung hanggang dyan lang muna. Dahil nga masikip na, hindi na magkakasya. Yan. Pagkatapos po sigurong gawin na ang tulay na yon, saka lalaparan yung gutter palabas. Pansamantala, ganun muna. Ito yung mga heavy equipment natin na naggagawa dito. Yan sa may kaliwa natin. At yung mga lupa po na iyan, yan po yung gagamitin naman pantambak doon sa may ginagawang revetment. Kaya po yan ay naka-stack dyan. Yan. Pero syempre, bago padaanan ito sa next week ay lilinisin na rin yan yung mga tambak po na lupa na yan. At ito na nga po yung pagbubuhos namin ngayong gabing ito. Ay ano, yan ang ating truck. Ito yung ating pumpcrete na ginagamit sa lugar na ito. At binubuhusan na po namin ngayon gabing ito ang ilalim ng tulay na ito, ng box culvert. Ayun, no. Yan, no. Si Kuya, shout out sa inyo mga tropa. Ayan, at pinapanood nila yung paggagawa dito sa ilalim ng box culvert. Ayun, no. Kanina lang umaga yan ay forma pa lang, pero ngayon ay samentado na. Ayun. At talagang paspasan po yung paggagawa dito sa lugar na ito para matapos na. Ayan, talagang mabilisan yung mga tropa. Ayun, no. Shout out sa inyo mga tropa. Kahit gabing-gabi na, ay diretso pa rin ang trabaho. Ayun, no. At ito nga po, pagka naging box culvert na ito, yung katulad na nasa sa kaliwa na iyan, dito itatambak yung mga lupa na nandiyan dyan sa may ibabaw.
Ito yung gutter kaninang umaga. Yan, no. At okay na okay na. Nilagyan na rin nila ng semento. Ayan, no.
Ayun oh.
Goods na goods na. Shout out sa inyo, kuya.
Hoy! <laughs> Akala ko aalis na eh, popos pala.
You know, pumorma pa nga. Yan, no. Akala ko aalis na si kuya. Shout out sa inyo, kuya. Ayan, no. Sipag naman, no. Siya pala yung gumagawa ng mga revetment na ito. Ayun, no. Diyan po sa gutter na yan, ingat-ingat po yung mga dediretso para hindi po kayo madisgrasya dahil po yan ay putol.
Okay, bombayin mo to. Hanggang dito lang pala ang gutter, ano?
Ayan, no. Hanggang dyan lang po yung ginawa muna.
Oo nga, di kasi ano.
Ayan po yung kalsada. Yun. At hanggang dito na lang muli ang aking video. Thank you!